Isa sa mahalagang kasanayan na hindi talaga madaling gawin ay ang tamang pagtrato sa kapwa. Magandang gawin dahil yun naman talaga ang dapat. Mahirap gawin dahil hindi sa lahat ng pagkakataon gusto nating gawin to. May mga pagkakataong yung taong dapat mong itrato ng tama, nakakasuya. Madalas ang udyok ng kalooban natin ay makitungo ayon sa kanilang pakikitungo sa atin, di ba? Yun bang kung masama ginawa, gantihan mo rin ng masama. Yan na yata ang pinakamadaling gawin pagkasuyang-suya ka na. Pero hindi pa rin tama. May mga pagkakataon din naman na may pinagdadaanan ka at minsan pati yung mga walang kinalaman sa pinagdadaanan mo ay nadadamay na din. Siyempre may mga limitasyon tayo eh. At kapag naabot na natin ito, pahirap na ng pahirap yung wastong pakikitungo sa iba. Yun bang minsan gusto mo munang magsarili para magpasingaw ng sama ng loob. Kaso lang, hindi sa lahat ng pagkakataon, may pagkakataon kang magsarili. Ang hirap, di ba? Ganun pa man, ang hamon ng Biblia sa atin ay maging mabuti. Yung struggle ng ating kalooban sa pagtrato ng mabuti sa lahat, sila man ay mabuti sa atin o hindi, ay nagpapakita na talagang likas tayong makasalanan at kapag ka hindi natin napangalagaan ang ating buhay espiritual, hindi natin magagampanan ito ng maayos. Ang sabi sa Bible, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Ito ay hindi isang opsyon, kundi isang obligasyon para sa ating mga tagasunod ni Kristo. Ito ang nais niyang gawin natin sino man ang ating kaharap, mabuti man siya o hindi sa atin. Isipin mo nga naman, kailangan mo pa ba si Kristo sa buhay mo para itrato ng mabuti yung mabuti sa iyo? Kahit wala kang kaugnayan sa Diyos, ay magagawa mo yan. Pero ang itrato ng may kabaitan ang hindi karapat-dapat, ibang usapan yan. Yan mismo ang pinagagawa ng Diyos sa atin. Pero alam mo, habang ginagawa natin yan sa mga hindi karapat-dapat, ay lalo tayo nagkakaroon ng pagkaunawa sa kung anong klaseng pag-ibig ang ating tinanggap mula sa Diyos. Banal siya, kaya't ang pag-ibig na kanyang pinakita sa atin ay ang pagpapadala kay Jesus para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ang pagtubos ni Jesus sa atin ang siya ring dahilan kung bakit kaya nating maging mabait sa ating kapwa, sino pa man sila. Dahil ang source ng kabaitan na ito ay hindi tayo, kundi ang Diyos na nagparanas din naman sa atin ng lubos na kabaitan. Kaya kung naranasan mo ang kabaitan ng Diyos, maipararanas mo din ang kabaitan sa iba at magiging instrumento ka ng pagbabagong maganda sa buhay ng iba. Asa ka pa?